Viral ngayon ang video ng dalawang OFW sa Saudi Arabia habang nakalive nga ang mga ito sa Facebook at madidinig din sa video ang pagsigaw ng kanilang employer habang pinapalayas ang mga ito. Ginawa raw nila ang nasabing live sa Facebook para magsilbing ebidensya kung sakaling humingi sila ng legal action sa embahada tungkol sa kanilang sinapit. Pero tama ba ang ginawang pagla-live na ito nila kabayan or baka sila ang mapahamak sa bandang huli? At kung ano nga ang nangyari sa mga oras na iyon, panoorin natin ang video na to.
Get out! This is my accommodation. Get out!
Tara na dong.
You already resigned. Yalla, get out!
Tara na dong. Tara na dong.
Yalla, get out, ya Mr. Get out!
Yeah, please, but we arrange my luggage.
We are. This is my home. You already resigned. Yalla, get out! Yalla, take your clothes, take everything. Go outside and go Polo Jeddah. Yalla. We see you in the Polo Jeddah. We see you in the Saudi Air system. Yalla, go.
Pwede niyo kausapin kasi mag-aayos pa kami.
Yalla, get out.
Okay, yan yung pinapaliwanag ko sa inyo kagabi, prepare for that consequences. Dapat nag-empake na kayo. So, yan yung sinasabi ko sa inyo. Alas nila yan, dapat nag-ready rin kayo kung whatever.
Tara na, tara na. Ready na tayo.
Hindi kasi pwedeng wala.
Yalla.
Kaya nga,
No, give me a time.
I'm playing with the kids.
sige na. You just ask the board, give you a few minutes or ano, prepare your thing, go to Polo.
Hello?
Kahit sarado po yung Polo, you go there, that's the best.
Give 10 minutes.
That's the safest.
Patulong po kami guys. Sinasaktan kami ng mga employer namin dito.
Who are you?
Sinasaktan po kami dito kasi
Who are you?
hindi tama ang ginagawa nila sa amin dito.
Sinaktan nila kami dito. Grabe sila.
Sinaktan nila kami dito.
Dapat ipatuloy sila dito.
Patulong, patulong kami guys. Mga walang hiya sila.
Yan yung sinasabi ko no, may alas sila.
Sinasaktan nila kami dito.
You go to Polo or you can call right now the police. Which one? 911. You can call. Or 999.
Tara na, tara na.
Maigigil natin yung ganyan. Karapatan nila yan, Agata. Yan yung pinaliliwanag ko sa inyo. Resign kayo, syempre aalis kayo dyan sa lugar nila.
Ayusin mo yung gamit mo. Call mo yung bag mo.
Pupunta kami ngayon ng Polo. Nasaktan kami ng employer namin dito.
Oo, Polo, the best. The best talaga dyan. Kagabi ko sa inyo, binigyan ko na kayo ng option. May alas siya, may alas din.
Nandun na nga. Nandun na tayo, ma'am. Nandun na tayo. Pero bigyan nila kami ng...
Sigurado tayo doon. Sa ngayon pa, Polo na lang.
Tara na ba? Tara na.
Saan tayo ng Polo? Tinatawagan ko lang yung tabas.
Pa-share naman guys. Pa-share. Patulpo guys. Patulpo.
Nasa sa inyo po yun.
Patulpo guys. Patulpo. I-share nyo ang live ko.
Hindi, sinaktan na kami dito.
Sinaktan kami ng employer namin dito. Wala silang karapatan na saktan kami.
Kami.
Ginulpe po kami dito, sinaktan kami ng employer namin.
Paano hindi ka, oo, kinalmot pa ako dito. Si Don, ginano ng may-ari.
Yung kasama kong Pinoy, kinalmot din siya.
Si Turkey, yung may-ari.
Sino yung isa?
Yung mismo ang may-ari.
Sino yung isa?
Pa-share mo, daday, ang live ko. Lantaw tayo mo dyan.
Dalawa yan?
Ha?
Dalawa yan?
Opo, grabe, parang papatayin kami nila.
I-share nyo ang live ko, guys.
Kasi, naman yan eh.
Parang nga nila kami, hindi, para kami papatayin nila. Papatayin nila kami. Ako na doon yung susi.
Papatayin kami ng employer namin dito. Kasi nag-day off kami dito. Eh, karapatan ko mag-day off. Ayaw nila bigyan ng day off. I-share nyo ang live ko, guys. Live nyo. Bilisan mo na.
Kung kayo pa live na ganyan, hindi naman kayo, ano, inatindihan naman kayo.
Paano man
Naman ako.
yun nga po, eh, pero sinaktan na nga kami.
Sinaktan po kami, ma'am.
Nirecord ko yung mga sinabi nila.
At minura po kami.
Ano
At minura po kami.
Mag-o-over.
Sinaktan.
Paano yun, ma'am, pag sarado yung polo?
Doon lang kayo.
Eh, di, sa linggo pa magbubukas yun.
Eh, yun na nga po yun sinasabi ko sa inyo.
Paano yun pag hindi daw kami nagbayad, ng 20,000, saan kami kukuha ng 20,000? Nagpapatawa ba sila?
Bilisan mo na. Go to Raffy Tulfo. I-share mo na yung live ko. I-share mo. I-share my live. Sinaktan ako ng employer dito.
Sa polo na lang tayo dumiretso.
Doon na nga tayo, dumiretso.
Eh, makikiwifi muna kami sa kabila.
Saan kayo? Saan kayo pupunta?
Makikiwifi po kami, makikiwifi kami sa kabila, sa kakilala namin, para tapos, para pumunta ng polo.
Kayo ang nakakaalam kung saan kayo pwede, pero the best way niyan ay ang polo.
Doon. Habang nakilos, habang na ano.
Tandaan nyo. Sa polo kayo.
Polo nga daw ito.
Nag-ticket na rin ako, pero ang number ko ng polo, hotline, ay ano, ano na ako sa hotline ng polo.
Grabe pala. Grabe sila. Hindi naman ganyan ang dati kong employer.
Sinaktan po kami dito ng employer namin. Kasi day off namin, ayaw kami pag day off.
Ano yun? Ma'am, pinapasulat kami ng ano, ng letter.
Hindi ka madinig. Hindi ka madinig.
Pinapasulat kami ngayon ng letter na resign kami. Nasa recorder daw yun. Ano yun?
Oo, hindi. Dapat, yun yung dapat.
Ang lalagay nyo. I we will resign. Yun lang.
Yun lang, we will resign. Wala nang iba.
No, effective. Sabihin nyo lang na I am ganyan already submitted our resignation to the agency and formally we resign as of today or yesterday.
Doon. Nasaan yung papel natin? Kailangan natin ipasa nila sa ngayon.
Saan na yun? Tingnan mo dyan.
Hindi yung papel na sinulatan natin, susulatan uli natin yung likod. Wala tayong papel dito. Hindi, magsulat ka rin. Sulatan mo.
Isulatan mo na lang to. Kung nagliligpit.
Ay, pirma mo to.
Babala at paalala po sa ating mga kababayang OFW, lalo na kung may kinakaharap tayong ganitong sitwasyon na may kinalaman sa ating mga kontrata at hindi nga nasunod ang ilan sa mga nakasaad dito. Katulad nga rito, ang hindi pagbibigay ng day off na na-experience nga nitong sila kabayan. Mas mabuti po sana kung sa mismong polo tayo lalapit at hindi sa social media para i-live pa ito at humingi ng advice sa mga viewers. Hindi nga rin masyadong malinaw kung ano ba talaga ang trabaho ng mga nasabing OFW. Pero makikita nga sa isa sa mga Facebook profile ng isa sa mga uploader na ito ay nagtatrabaho bilang isang merchandiser. Sa ginawang pagkuha nga ng ebidensya nitong si Kabayan, ay pwede naman sanang nag-record na lang ito ng video at hindi na sana muna ni-live ito sa Facebook. At isa pa, kung alam nila talaga na wala naman silang ginagawang mali, ay mas maganda sanang tumawag na lang sila ng pulis. Narinig nga rin sa video na habang nagaganap ang nasabing kumprontasyon ay may kausap ang kasama ng isang OFW sa kanyang cellphone na hindi malinaw kung ito ba ay kanilang agency. At base nga sa kanilang naging pag-uusap, ay lumalabas na parang nabigyan na nga ang mga ito ng warning na umalis na sila sa kanilang tinutuluyan sa lalong madaling panahon. At sa nangyari ngang ito ay parang lumalabas na hindi naman sila nakinig dito. Sana nga ay makuha nitong sila kabayan ang aksyon na hinihingi ng mga ito. At sana hindi magamit laban sa kanila ang ginawa nilang ebidensya dahil paulit-ulit nga nilang nabanggit sa kanilang live video na sinasaktan ang mga ito ng kanilang amo. At kung sakali ngang wala silang maipresenta na matibay na ebidensya laban sa kanilang paratang na ito sa kanilang mga amo, ay pwede nga silang mabaliktad sa sitwasyon na ito. Kaya naman, sa ating mga kababayan, sa mga ganitong sitwasyon ay lagi po nating kontrolin ang bugso ng ating mga damdamin dahil baka ang ebidensyang inaakala nating makakatulong ay siya pa ang maging dahilan para mabaliktad tayo. Kaya naman, lagi po sana nating gagamitin ang ating mga tamang pag-iisip kung sakaling gagawa tayo ng mga ganitong aksyon. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.